Asan ako? Paano ako napunta dito?
Gising ka na pala. Pasensya ka na dito sa anak ko, ha. Hindi kasi siya nakakapagsalita eh. Ay, ako nga pala si Lita. Ito naman si Gabriel, anak ko. Ay, may kailangan ka? Baka nagugutom ka na. Ilang araw ka na kasing hindi nagigising eh. Baka gusto mo kumain.
Asan ako? Ano nangyari sa akin?
Nakita ka nitong anak ko sa daan papunta dito. Kala niya nga patay ka na. Wala ka kasing malay eh. Ang dami mong sugat at saka pasa. Nakataklob ka pa ng kumot. Eh, hindi na nga kami nakahingi ng tulong sa pulis kasi hindi namin alam kung ano nangyari sa'yo eh. May kalayuan kasi itong lugar namin sa bayan. Teka, ano nga bang pangalan mo?
Eloisa Buenaventura.
Eh, ano nangyari sa'yo?
Alam niyo po ba na merong tinatagong sikreto ang magaling niyong manugang? Alam niyo po ba na sila ni Chino? They're having an affair! Tapos na yon!
So, it's true! How dare yung gaguhin ng anak ko? Lika! Sabihin mo sa akin ang totoo! Come on!
Hindi na iiyak ang puso mo ngayon dahil nandito na ako.
Hindi na. Happy na heart ko, Eloisa.
Ano totoo, ha? Ano totoo? Ha? Ano totoo? Matagal na pinindihan yung anak ko! Langya ka!
Na makaganti man lang kami sa mga pinagagawa mo!
Ayos ka lang ba?
Sinaktan nila ako.
Sinong sila?
Si Margot. Si Doña Hilaria.